Hi guys! For today's video, ipapakita ko ang sistema nila dito once na car rider ang anak mo sa school. By the way, ngayon ko pa talaga naisip mag-video na masama ang panahon. This school year nga pala, nag-decide kami na i-car rider na yung anak namin sa elementary. Kasi dati, nagsuschool bus yon. Although, hinatid siya pag umaga, pero tuwing uwian ay talagang pinapasabay namin sa school bus. Malapit lang naman, kaso minsan ay late ang school bus dating. Tapos pag umuulan, susunduin ko rin dito sa may waiting shed. So, parang ganon din. Tsaka na-notice ko, pag nagsuschool bus ay lagi siyang may sipon pag uwi or parang inuubo. Pero kung sabagay, hanggang ngayon naman ay ganon pa rin. Pero at least, hindi talaga yung a-absent at saka magkakalagnat. So, nung sinundo ko nga siya nung first day of school, nagulat talaga ako at na-amaze na ganun pala yung process nila. Kaya watch nyo guys, tingnan nyo kung ganyan din ba sa lugar ninyo pag nagsusundo kayo ng mga anak ninyo. Dati kasi nung nasa Dubai pa kami, pag sinusundo namin ng mga anak namin tuwing uwian ay pupunta pa kami dun sa waiting area. Nung nasa Pinas naman kasi, hindi ko rin naranasan maghatid sundo kasi naka-homeschool sila. Kaya pagdating dito ay na-amazed lang ako. Siguro dahil nga mas konti lang yung population dito, tsaka yung school na yon ay for elementary lang talaga. At andito na nga tayo, ipapakita ko sa inyo ang sistema nila sa pagsundo. Instead na liliko na ako dyan pakaliwa, ay didiretso muna ako sa dulo at dudugtong doon sa pinaka-last na sasakyan. Alam nyo guys, ang swerte ng mga bata dito sa school mula elementary hanggang high school. Kasi may libre silang breakfast at saka lunch at free din ang school bus. Yan ang sample lunch nila, naisingit ko lang. So mag U-turn na muna ako dahil ito na yung pinakadulo. Oops, dahan-dahan lang. Kailangan ko muna mag-reverse kasi baka babangga na ako doon sa fence. So ayan na, nakapag-reverse na ako. Dudugtong na tayo dyan sa pinakalas na sasakyan. Yung mga nasa unahan doon, yan, yan. Kanina pa yan sila. At saka ayan, sa likod ko may nakasunod na rin. So na-amaze ako dito kasi walang sumisingit, disiplinado lahat, talagang patient lang ang isa't isa na nag-aantay at hindi mo na kailangan mag-park. Never akong nakarinig ng mga busina.
Wow!
So ganyan siya, wala kang makitang naglalakad, puro lang mga sasakyan. Ayan, nakaliko na ako dito at doon sa pinakadulo, doon sila nag-aantay. Pa isa-isa tinatawag yung mga estudyante. By the way, super lakas ng ulan pero buti na lang at hindi nagsusnow dito. Thankfully, mataas na area dito kaya wala namang baha. So, ang sistema dito, pag malapit ka na dyan sa dulo, ay may ipapakita ka lang na signboard or yung ganyan, yung pink, yung name ng student. Then, may nag-aabang sa labas na tagatawag sa student dun sa loob. Pag natawag na yung name niya, ibig sabihin yung car nandyan na, kaya pwede na siyang lumabas. So, minsan dito palang banda, nagtatawag na yan si Miss Julien. Kaso nga lang, ngayon umuulan, kaya nandoon lang siya banda sa dulo.
So, ayan, kagaya niyan, nakita niya na ako, so iraradyo niya na yan doon sa loob at lalabas na si Gregory. So, ayan na nga guys, si Greg palabas na, pero pinigilan mo na siya na pumunta kasi nga ang lakas ng ulan. Inaantay ko nga muna yung makaalis siya na sa unahan para matapat ko doon yung sasakyan malapit sa may shade. Pinapayungan naman nila yung mga bata na makasakay sa sasakyan. Pero pag forward ko nga at nakita na ako ni Gregory ay hindi man lang inantay yung nagpapayong, kundi tumakbo na kaagad. Kaya ayan tuloy nabasa.
Bye!
Bye! Thank you! Oh no! You're wet. So yan lang guys, na-share ko lang. Thank you so much for watching. Bye!